Ang sabi nga, huwag kang mawawala ng pag-asa. Mawawala. Mama, saan ba tinapon yung lamesa? Ma, ayan na! Sige, pumasok ka na sa loob at kumain ka na.
Hi, Ma.
Maglaro tayo ng dyan, wholesome. Sabi ni Ate Kuya, wholesome. Yay! Lilinisan ko yung ano dyan. Papabless ko kay Papa.
Ah, bili na po kayo. Okay, okay. Ayan po. Mga nakasabit na yan. Dami.
Magaganda.
Ayan, mga idol. Okay, okay. Ayan. Dami po niyan. Nilabhan po ng aking asawa at mga anak. Ayan, ayan po. Gaganda po yan, mga idol. Ayan, dami niyan. Dami. Oh. 20 na lang po, 30. Ayan. 20, 30 na mga idol.
Ang lupis.
Ayan po, nakasabit. Ayan. Lahat.
Malinis na. Ito na lahat.
Oh, malinis na daw po. Nilinis na ng asawa ko yung kanilang pinaglabhan.
Ay. Oo, inas ko yung mga loob.
Ayan. Wala nang lumot-lumot. Ang dami po nilang nilabhan, oh.
Oh, mga nakahanger, nakasabit. Yan mga idol, oh. Pili na po kayo dito. Aming ukay-ukay.
May, may.
Ayan. Dami. Oh. Maganda niyan. 20, 30, ukay-ukay.
Oo. Ayoko na.
Mabilis po yan. <laughs>
Ayaw ipalabas at nagdidilim na naman. Baka mamaya umulan, mahirap.
Hindi, tuyo agad yan kung nilabas ninyo.
Ay, tara, ilabas na. Inadilim na, oh.
Ah, nainit nga.
Iya.
Yeah.
Hindi mo naiinit talaga.
Ano na? Hello.